Kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Sana hindi kayo magsawa sa pagsubaybay sa aking channel na parang nakakaboring pero kapulutan ng aral. Sa pangako ko, di ba, itong mahal na araw, Semana Santa, ang ating mga palabas ay tungkol po sa pag-ayuno ng Panginoon. Sa Panginoon na naghihirap dahil sa atin. Ano na po ngayon? Miyerkules Santo na. <clears throat> Kung nakapanood kayo sa aking video kahapon, tungkol po sa pagtataksil kay Jesus. Alam niyo, may laman din po itong mga sinasabi ko kasi nangyayari din po yan sa totoong buhay natin. Ngayon, hindi man ako basta-basta magtatapik sa aking video na wala tayong makukuhang aral. Ibig sabihin, nangyayari din sa atin yan. Yung mga pagtataksil at kung minsan wala nang paniniwala sa makapangyarihang Hesus. Miyerkules Santo na, wala pa rin akong narinig na ano ba, yung nagpabasa, nagpasyon. Dati, Lunes Santo pa lang, mayroon na. Ibig sabihin nga, mga kaibigan, unti-unti na pong nawala yung mga tradisyon na pagbabasa ng pasyon. Yun kasi ang mga Katoliko, talagang tapat yan. Kaya lang, ngayon, ewan ko kung bakit unti-unti na pong nawala. <clears throat> Sa ibang mga relihiyon, ganun din naman, mayroon din mga pagsasamba. Pero mga kaibigan, ang pag-aralan naman natin ngayon, sana makakuha din kayong idea. Ito rin nangyayari din sa atin ngayon. Yung paghihirap ni Jesucristo. Ganun din, naghihirap din tayo ngayon. O, na kung nakikita ninyo, lumalaganap na yung maraming kasamaan ngayon. Noong araw kasi, nung wala pa, hindi pa nangyari, hindi pa naganap yung sinasabi ni Jesucristo na tinubos tayo sa kanyang dugo. Inutusan siya ng Panginoon na Diyos Ama. Sobra pong kasamaan ng mga tao noong araw. Kung nakikita ninyo, itong nanood ako kanina dito sa YouTube, parang hindi ako makatiis na titingnan kung gaano ka naghirap si Jesucristo. Na papasan ng cross at ipapako sa cross. Ito kasi, itong Miyerkules Santo, ito po yung Umpisa na ng paghihirap, hinuli na siya. Dahil nga kay Judas, yung pinag-usapan natin kahapon, yung tungkol kay Judas. Dahil po yan sa pera. Konting pera, sa atin ngayon, ang tao, kayang-kaya na rin matukso sa pera. Dahil nga sa kahirapan. Pero sana, wag naman sasambahin yung pera. Yun po ang para sa akin. Alam niyo kung ako ang swerte dito sa pagbablog, ayaw ko pong mag-imbak ng maraming pera. Kung may kita na ako, ibabahagi ko po sa nangangailangan. Kagaya po ni Jesucristo, hindi po siya, ayaw po niya yung mga mayaman. Kung napapansin niyo sa Miyerkules Santo, ang topic doon, yun na kaya siya sinumbong ni Poncio Pilato dahil din po sa mga negosyante. <laughs> Oh, kasi malulugi po ang mga, lalo na mga manggagamot. Huwag na nating banggitin ha, yung manggagamot. Siyempre, mawala ng kita. Kasi si Jesucristo, kung manggamot, libre. Kaya po, ang sumbong po doon kay Poncio Pilato, naghari-harian si Jesucristo at dumadami ang supporter at baka mamaya mag-overpower. Kaya inutos po ni Poncio Pilato, kasi si Poncio Pilato, hari siya, siya ang tagaparusa pala. Napakinggan ko sa YouTube kanina. Kaya pinako si Jesus sa cross kasi pag may kasalanan talaga, si Poncio Pilato ang magdesisyon. Ayan po sa mga millennial ha. Ito po nakalagay po sa Bible lahat. Pero siyempre shortcut na ang aking paliwanag kasi ganun kakapal yan, no? Kaya pasensya na po, ang aking paliwanag po ay diretsuhan na. Madalit sabi, pera talaga ang dahilan. Nangyayari din yan sa ating panahon ngayon. Dahil sa pera, isusugal ang lahat kung sinasamba mo ang pera. Pero ako, po mga kaibigan, sa totoo lang, pag mayroon na akong sobra, binabahagi ko na sa aking mga kapatid na nangangailangan. Kaya lang sa ngayon, kung wala pa, ay tiis-tiis muna. Ganun po ang aking pananaw. Kasi madadala mo ba yung pera? Ha? Ibig sabihin kasi, sambahin mo ang pera, para bang dinidiyos mo na. Ayaw po ng Jesucristo yon. Kaya ganun po ang nangyari doon sa naganap na pagpako sa kanya sa krus. Sinumbong po siya kay Pilato. Si ano yun eh, si Poncio Pilato talaga, yun yung hari ng Roma. Ay, kasi ang Israel kasi noon sinakop na ng Roma eh. Ibig sabihin mga kaibigan, dahil sa pera.
Pero ang alam naman natin kung ano nakalagay sa Bible na talagang inutusan ng Diyos para magliwanag ang mundo kasi sobra ng makasalanan. Kaya po may naganap na pagpako sa cross. Alam na kung buklatin natin dito, na pinanood ko kanina sa YouTube, alam na ni Jesus na inutusan siya. Alam na nga niya eh. Kung napapansin niyo, yung nagdasal siya doon sa may bato, ang pawis niya may pumatak na parang dugo na. Alam na niya na papatayin siya. At alam na niya kung sinong Judas. Hinalikan pa siya ni Judas. <laughs> Kaya po may kasabihan po tayo, halik ni Judas. Delikado po yan. Masama pong pangsalitain yan. Pag hinalikan ka ni Judas, yun ay sinumbong ka na. Sino kayang Judas dito sa atin ngayon? Yung mga nagsasamba sa pera, yun po ang mga tinatawag na Judas. Kaya po, iwasan po natin yung mga ganong pag-uugali na masyadong sinasamba ang pera. Kasi alam mo yung mga ganon, wala na po yung kabusugan. Pag may pera ng marami, gusto pa dagdagan ng dagdagan, kukunin pa yung pera ng iba. Kaya po, ito pong aking pagbablog sa tungkol po sa atin. Kapulutan po ng aral. O sige, hanggang dito na lang. 7 minutes na tayo. Sana makakuha tayo ng aral. At huwag tayong masyadong sakim. Kasi si Jesucristo, ganun ang kanyang puso. Sobrang mapagbigay. Napakabait. Pero, ngayon, kung napapansin ninyo, marami na rin na sumasamba sa pera. Kayang bayaran at ipagkanulo ang kapwa. Sana babago yan, magdasal tayo, hindi tayo padadaig sa masama. Ingat lang po tayo palagi.